Ayan, guys. Let's eat. Let's eat with Theodore. Oh. Ayan. Mabuti na lang, mga boss, kumakain na si Theodore. Binilhan ko kasi ng sabaw. Sabaw ng, bumili ako ng baka. Yan. Kaninang madaling araw. Wow, nag-eat na si Theo, oh. Higop sabaw ko. Ang dami. Yan. Nasasarapan siya sa sabaw. Ang galing, oh. Nag-eat sa rice para balance ba? Wow. Ayan. Si Yummy? Ayan, kanina pa siya higop ng higop ng sabaw. Tsaka, paggising niya, pinadede ko kaagad. At isinuka niya lang. Kaya pinakain ko. Ayun na. May mga, oh no. Ay, may mga aswang sa likod, guys.
Thank you, Papa.
Welcome. Ang taas ng lagnat niya kagabi. Sige. Yummy.
Hey.
Hi, guys. Good morning to you, Bok.
Nga, ang sabaw. Higop ang sabaw. Ang galing. Papa la, papa. Kaon siya.
Oh, very good. Yummy. Tiyo. Taginutan.
No.
No.
Ano nga no? You eat vegetables.
Ano ito? Yan na.
Oh, pinalit mo la ito. Ikaw ang lumakat kanina.
Very good. Butang haluan tayo karne.
Utan. Naguto niya utan.
Na kanina.
Ito na sa ito. Wala pagpakita. Taloy ko. You eat vegetables.
Hindi ko. Tangan tahin karne it im kuan.
No.
No.
Gusto na din na ngayon.
Ano tama pala, no?
Manuringaw pa.
Dinhi? Yan. Hugas po ako ng kamay. Yeah, very good. Nadalawang ko naman nakamot na. It's gone. Tawagin na yun.
Ano, naka-live ko?
Oh? Ang dali. Sabaw. Parang dito electric fan kay nahagkot it sabaw. <laughs>
Turn off the fan. Why? It's hot?
No hot.
No hot? Where's your banana? No banana? Why? Where? Mommy's house?
Mommy's house?
Yes.
Yeah.
Mommy's house.
Ang dali.
Ano, yana la tiya sugad. Yana la tiya sugad.
Na?
Makikuan. Kumaon man hin buyag.
Kusog man ini kumaon.
Kay ano magkakulop?
Kay may inaabat.
Slowly. Drink water.
Ah.
Say, "Papa, please, water."
Want water?
Say, "Water, please."
Oh. King Kong. Kusog mo kumaon mo. Kusog kumaon hin sabaw. Kuan.
Para ilawlaw dinhi, ano? Lawlaw.
Ito. Kaya palit ka?
Ay, ano na.
Mo product niyan. Upod.
Diin?
Mo dapat mandaan.
May plaza?
Oh. Basta paralitan.
For the go.
Say, Papa, water, please.
Di pa naman ano tubig.
Are you sad? Very good.
Okay, it's okay. Kay magkuan ka, maglabar ka ron.
Maglabar.
Oo.
Kaya meron na to.
Gubi. Balikan. Ay! Ay! Ay!
Uh-oh.
Ang dali ah. Oo, bibi, bibi, oh. Bibi, bibi lang, oh. Bibi, ah. Hold, hold.
Do it yourself. Slowly. Very good. Damot balay, ballpen.
Wala, ay, may ka pa makakanta, no?
Mga simento.
Mm-mm. Mm-mm. Dali na. Para pantay, para pantay ba?
Ito kita na detiyo.
Ayaw. Dali na, para pa. Water?
What?
Ah?
Wakid ang kakao.
Puro kakao to. O, dali, ang baby siya, oh. Sige na, eat na rice kit. Mm-mm. Mm.
<laughs> Say please.
Hindi ka pabutan niya.
Say please.
Hindi na kayo masibo ito. Oh, dali, oh. Ng baby na siya. <clears throat> Dali na, ang baby na.
Say please.
Sige na.
You say please.
Sige na. Sana.
You say please, Papa. I.
Dun, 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 dun. Kaon siya. Kain tayo. Mataas kasi yung lagnat niya kagabi. Ang taas. Nasa ano lang, 36.7 yung ano, thermometer. Ayan. Ano ito? Sige na. Pinainom ko ng tempra. Nilagyan ko ng cool fever. Pero ano pa rin, mainit pa rin. Tsaka hindi siya nakatulog ng maayos. Kasi naiinitan siya ng katawan, naiinitan siya sa katawan niya.
Huh?
Mm-mm.
Yeah.
Ay, yan na ba?
Yeah,
Mm.
Sige na. Eat na rice. Ang dali rice na da. Initin ko yung sabaw, guys. Kasi malamig, malamig na siguro to. Huh? Sige na, sige na, higop na sabaw. Awira. Kuha ka pangpuna si Papa na hat. Yun, pagkatapos nito, guys, maglinis pa ako ng bahay. Hindi pa ako nagbukas ng tindahan kasi pag magbukas ako ng tindahan, tsaka si Theodore, <clears throat> hindi ko mapapakain ng maayos. Kaya hindi muna ako nagbukas ng tindahan. Yeah. Linis ng bahay at saka maglalaba. Ato sa inito ng sabaw na. Kay, kuan naman. Bugnaw naman. Ato sa initon gamay ba? Initon sana ni Papa, ha? Ato initon ka. Kay ato iinit ba? Ato init, ato init kadali. Ayan.